Noong 1970s hanggang 1980s, siya ay responsable sa 13 kaso ng pagpatay, 50 kaso ng panggagahasa at higit 120 pagnanakaw. Sa loob ng maraming taon, hindi mahuli ang misteryosong taong ito na gumagala tuwing gabi, pumapasok sa mga bahay at nagiiwan ng takot sa buong komunidad. Mahigit 4 na dekada siyang kinatatakutan sa California, kilala sa iba't ibang pangalan, East Area Rapist, Original Night Stalker, at kalaunan The Golden State Killer. Ngunit noong 2018, matapos ang halos 40 taon, natuldukan ang kanyang paghahari ng lagim. At ang nakahuli sa kanya, hindi tradisyonal na detective work, kundi ang makabagong DNA technology. Kung mahilig ka din sa unsolved o unsolved murder case kagaya nito, huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako sa pagtuklas ng madilim na kasaysayan ng The Original Night Stalker. Ang Golden State Killer ay unang sumalakay noong 1976 sa Sacramento, California. Sa simula, tila siya'y isang simpleng magnanakaw na pumapasok sa mga bahay habang natutulog ang mga residente. Ngunit hindi nagtagal, lumala ang kanyang mga krimen. Mula sa pagnanakaw, naging panggagahasa at kalaunan naging pagpatay. Ano ang kanyang modus? Pinapasok niya ang mga bahay sa gabi. Tinatali ang mga biktima ng shoelace o tali mula sa mismong bahay. Madalas, kung may asawa ang babae, tatalian muna ang lalaki at ilalagay sa ibang silid habang pinahihirapan ng kanyang asawa. Nag-iiwan siya ng kakaibang taktikang psikolohikal. Kakain pa siya ng pagkain sa bahay ng biktima o magpapahinga sandali bago tuluyang umalis. Habang lumalawak ang kanyang krimen, nagpapalit-palit din siya ng alias. Dahil iba't ibang lugar sa California ang tinatarget niya, iba-ibang tawag ang binigay sa kanya ng media. East Area Rapist sa Sacramento at Original Night Stalker sa Southern California. Hindi pa noon alam ng pulis na iisang tao lang pala ang gumagawa ng lahat ng ito. Ang mga posibleng susi sa paglutas ng kaso. Mysterious phone call. Maraming biktima ang nakatanggap ng nakakatakot na tawag bago at pagkatapos ng atake. Minsan, boses ng lalaki na humihinga lang ng malalim.
Pattern of entry. Lagi niyang pinag-aaralan muna ang bahay ng biktima bago pasukin. Kilala siya sa pagiging matyaga, nagbabalik-balik sa lugar bago sumalakay. DNA evidence. Sa panahong iyon, hindi pa uso ang DNA testing. Ngunit nang sumapit ang 2000s, muling sinuri ng mga investigador ang ebidensya at nakumpirmang iisang tao ang may gawa ng lahat. Habang unsolved pa ang kaso, maraming haka-haka. Military or police background. Dahil sa pagiging maingat, tahimik at mahusay sa pagtakas. Serial offender na nag-evolve. Nagsimula bilang magnanakaw, naging rapist at umabot sa pagpatay. Multiple criminal history. Dahil sa dami at lawak ng kanyang mga krimen, iniisip ng ilan na baka sindikato o grupo ang nasa likod.
Johnson said her assailant may be the East Area rapist who is suspected of committing at least 4 other rapes in the same area, or he may be an imitator.
Ngunit lahat ng ito ay natuldukan noong 2018. Matapos ang ilang dekada ng takot, ang Golden State Killer ay sa wakas ay natukoy bilang si Joseph James DeAngelo, isang dating pulis. Nahuli siya gamit ang genetic genealogy. Ang DNA mula sa crime scenes ay in-upload sa genealogy website at unti-unti itong nagturo sa pamilya ni DeAngelo. Nang kunan ng DNA si DeAngelo mula sa tissue na itinapon niya, nagmatch ito ng 100% sa mga krimen. Noong 2020, inamin ni DeAngelo ang kanyang mga kasalanan.
All your statements, each one of them, and I'm truly sorry to everyone I've hurt. Thank you, Your Honor.
Noong June 2020, sa halip na harapin ang death penalty, nakipag-plea bargain siya. Umamin siya sa 13 counts of murder at 13 counts of kidnapping. Sa sentencing hearing, nagbigay ng testimonya ang maraming biktima at kanilang mga pamilya. Kabilang dito sina Gay at Bob Hardwick, mga nakaligtas sa rape attack. Ikinuwento ang trauma at takot na dala-dala nila ng higit 40 years.
While we were sleeping.
He kidnapped me from my bed.
My name is Robert Hardwick, and this is my beautiful wife, Gay. Tied me up at gunpoint. I could do nothing to protect her. And I was a victim because I would have to live for the rest of my life knowing I was helpless to prevent this attack.
Claude Snelling's family, anak ng profesor na pinatay habang sinusubukang iligtas ang kanyang anak mula sa rape noong 1975.
My dad lay at the front door, bleeding to death, and ended up dying on the way to the hospital. My dad died saving my life that night, and he is my hero.
Debbie Domingo, anak ni Cherry Domingo, na pinatay kasama ng boyfriend nitong si Gregory Sanchez noong 1981.
My heart is racing, bear with me. When DeAngelo stole my mom from me, he didn't just take away a person from my daily routine. He stole my vision of the future. Did she beg for her life? Did the monster say anything to her? Did he reveal his face before smashing hers?
Family of Katie Magyar, mag-asawang pinatay noong 1978 habang naglalakad kasama ang kanilang aso.
People like to say that now we can have closure. To me, closure means that there's an end. There is no closure for us because nothing changes. It doesn't bring Katie or Brian back.
Family of Janelle Cruz, ang pinakahuling kilalang biktima ng GSK noong 1986, nagbahagi kung paano sinira ng krimen ang kanilang buhay.
How did he meet Janelle? Why was Janelle his last victim? Did he kill anyone else after her? My kids were growing up without me mentally because most of my time was devoted to finding the person responsible for killing my sister. He destroyed so many families. Finally, I would not have to spend 6 to 8 hours a day looking for answers anymore. All those sleepless nights with dressers propped in front of my doors and windows and lights on all night are over. Now I know who killed my sister Janelle. Joseph DeAngelo did.
Tahimik habang pinakikinggan ang isa-isang tumatayong mga biktima. Isa sa kanila ang nagsabing,
The only thing I'm happy for is I got to live long enough to see this happen.
binansagan siyang isa sa pinakamalupit na serial predator sa kasaysayan ng Amerika. Ang kanyang pagkakahuli ay hindi lang tagumpay para sa hustisya, kundi simbolo rin ng pag-asa na kahit gaano katagal, kahit gaano karaming taon ang lumipas, ang katotohanan ay laging may paraan para lumitaw.
Kung nagustuhan mo ang kwento ng The Original Night Stalker, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwento ng mga unsolved at unsolved mystery kagaya nito. I-like mo na rin ang video at i-share sa mga kaibigan mong mahilig sa mga misteryo para sabay-sabay tayong kabahan at magtanong. Comment ka rin sa ibaba kung anong kaso o kwento ang gusto mong i-feature natin sa susunod. Hanggang sa muli mga kamisteryo, samahan niyo ulit ako sa susunod na nakakakilabot na kwento.